Caritas in Action.
Magandang hapon sa iyo, Joan. At the age of 16, siyempre minor de edad ka pa noon. Paano mo tinanggap? Paano mo na, kumbaga na-process yung pagkakaroon mo ng ganitong karamdaman?
Sa totoo lang po, hindi po yun madali, pero nagpapasalamat po ako sa family ko kasi tinulungan nila ako at higit sa lahat po kay God po kasi po sa kanya lang din po ako kumukuha ng lakas para po magpatuloy kahit po may sakit po ako.
Nung ikay nagsimula, ilang beses kada linggo ang dialysis mo?
3 times a week po.
3 times a week?
Opo.
Okay. Paano ka nakapagpatuloy ng pag-aaral?
Pinapaaral lang po ako ng mga tito ko po at saka tita. Dahil po sa kanila nakapagtapos po ako ng pag-aaral. At saka po, kahit po na nagkasakit ako, pinilit ko po na makapagtapos kasi yun lang yung magkakaroon ako, yun lang yung meron ako. Tsaka po para rin po sa family ko. Para po kahit balang araw po, makatulong po ako sa kanila. Sa abot po ng makakaya ko. Hanggat po binibigyan po ako ng Diyos ng chance po para mabuhay.
John, ang pasok sa eskwela araw-araw. Tapos nagdadialysis ka 3 times a day. Paano mo pinagsabay yon, John?
Ano po, panggabi po ako nagdadialysis. Pas pag umaga po, doon po ako nag-aaral. Tapos paggabi po, sa dialysis, doon na rin po ako nag-aaral kung may mga assignments ako. Doon ko na po ginagawa. Para yung pag-uwi ko sa bahay, doon matutulog na lang. Tapos kinabukasan, pasok po sa school.
Pasok ka naman sa school.
Opo.
Ano? Hindi ka ba nakaramdam na parang papagod na ako? Hindi ko na kayang magtuloy ng pag-aaral?
Ano po, may time po na ganun. Pero iniisip ko lang po na gusto ko magtapos ng pag-aaral para po sa pamilya ko, para po sa sarili ko. Kaya po, nagpatuloy ako kahit mahirap. Tapos po, syempre po, pinapaaral lang po ako ng mga tito-tita ko. Tapos, ang dami ko pa pong gastusin sa ospital. Para po makabawas po sa mga bayarin po sa school. Sinikap ko po na maging honor student.
Wow.
Para po kahit po paano, may bawas po sa tuition fee ko.
Okay. So, naging honor student ka?
Nung college po.
College. Kailan ka nag-take ng board?
2019 din po.
2019. Isang take lang.
Opo.
Wow! Biruin mo nga naman, oh. Isang take lang, isang subok lang. Binigay na ng Panginoon sa'yo.
Opo.
Pero I'm sure, yung hirap, yung puyat, yung hapo na dala din ng pagdadialysis, in-endure mo lahat yun. Tiniis mo.
Opo.
At kumapit ka sa Panginoon.
Opo. Hindi ko po yun makakaya kung wala po akong pinapaniwalaan ng Diyos. Kasi sobrang hirap po kasi.
Amen. Salamat sa Diyos, ano? Tunay na mimilagro ang Panginoon sa ating mga buhay. Iba-iba ng anyo, iba-iba ng pagkakataon. Pero ikaw, imbis na panghinaan ka ng loob, imbis na sumuko ka, i-give up mo yung chances na makapag-aral ka, yung iyong kabataan, nilabanan mo ito. Pinagtagumpayan mo ito. And para sa akin, ano, achiever na achiever ka ngayon despite yung iyong pinagdadaanan. Ano? So sana, itong aming munting tugon sa iyong naging paglapit ay maibsan kahit papano naman yung pangangailangan mo sa gamot. Alam ko, naggagamot ka ngayon.
Opo.
Marami kang iniinom na gamot, John. Eh, tanggapin mo itong mga gamot na ito na nagkakahalaga ng 4,641. Ito na yon, ano? So, John, dagdagan pa natin yan ng vitamins. Marami nagkakasakit ngayon. Hindi ka pwedeng magkasakit. Kaya bibigyan ka namin ng vitamins.
Opo.
Sa iyo na iyan. May kasama ka ba?
Wala po. Mag-isa lang po.
Mag-isa ka lang. Parang malapit lang naman yung bahay niya, no? Kaya mo namang magbuhat.
Opo.
Ano? Marami nga siyang pinagdaanan eh. Kaya kaya niya. Kaya, bibigyan kita ng bigas at ilang mga pangunahing pangangailangan para sa pamilya mo. Okay? So, bigyan natin yan, Nanay Lina. John, anong masasabi mo sa mga naniniwala din sa programang ito?
Thank you po sa Caritas, sa binigay niyo pong tulong sa akin. Malaking bagay po to, lalo na po sa pagpapagamot ko. At manalig lang po palagi sa Diyos at malalagpasan po natin yung mga pagsubok na binibigay po sa atin ng Diyos.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, BDO Savings Account Number 560045905, BPI Savings Account Number 3063535701, Metrobank Savings Account Number 1753175069543, PNB Current Account Number 16827000573 at Union Bank Current Account Number 000300012275. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng www.caritasmanila.org.ph.